Magkano mais niyo, te? Magkano mais niyo? Ano pong mga papasarap niyan? Powdered cheese at saka margarine. Ah, may nakahangir pa. Ang daming pagpili, ano? I-powder nga ako. Mais muna. Yan ang powdered cheese. Yun. Tapos lagyan ng margarine. Grabe, overload to. Yan ang cheese sauce. Hindi tinipid sa cheese. Nag-aaral ka pa ba? Nag-aaral pa. Anong payo mo sa mga kabataan na gaya sa'yo? Ang init pa. Lasang-lasam yung cheese, margarine at saka yung sabaw ng mais. Grabe ang sarap.
Ate, kuya, puseto. Bili na po, fifteen, twenty, thirty lang po.
Te, unlimited sibuyas? Te, unlimited sibuyas? Okay, sausaw na natin. Yun, grabe oh, pala oh.
One, two, sawa sibuyas to, tara!
Pusit. Grabe, puno sa sibuyas ang ating pusit.
Halika natin! Ayan na yung mais. Nasa na yung mais.
Mm. Ang sarap.
Kuya, tara, kain!
Maasim-asim at saka lasa mo yung pusit.
O, ate, tara na!
Ano to te? Pampatagal ng relasyon?
Oo, malamang. Pampatibay pa yan ng relasyon.
Pam- wow! Kuya, pwede magtanong kuya? Ang daming nagtanong kung ano bang pangalan yan, Palabok or Sotanghon? Sotanghon? Oh. So tama po kayo guys, Sotanghon po ang pangalan yung sinuserve ni kuya. Boss, anong tinda mo boss?
Karyoka, noy.
Karyoka?
Mm.
Ano yan?
Malagkit yan, noy. May palaman cheese.
Ikaw lang po ang gumagawa niyan?
Oo, sarili ko.
Oh. So magkano pong isa boss?
Sa
Sampu lang. Gano'n ka na katagal nagtinda ng karyoka boss?
dekada na, noy.
Dekada na? Grabe.
Divisoria pa ako dati.
Ah, Divisoria ka dati. Ngayon sa Quiapo na. Grabe, ang tagal na no? So ito po ang itsura ng karyoka. Malutong at malagkit. First time ko pa lang nakatikman itong klaseng ano guys, pagkain. Karyoka. Kuya, ate, ano paninda niyo kuya?
Baga ng baka.
Baga ng baka? Oo. Magkano ho yan kuya?
twenty lang po isang baso.
Ah, twenty po yung isang baso. Yun. Yun.
Anong sauce niyo kuya? Suka?
Suka, dito ano, matamis dito, mangang.
Oh. Ah, matamis at maanghang. Baga ng baka. Dito lang po to sa Quiapo guys. Mm. Grabe ang lambot at masarap. Saka masarap yung sauce nila guys. Suka at may matamis. Boss, anong tinda niyo boss?
Binatog po, binatog.
Binatog? Magkano boss?
May sampu, twenty, thirty.
Gano'n ka nakatigal nagtinda ng binatog boss?
Three years.
Three years na. So yan po ang binatog mo no? Grabe. Overload no? Ano yan? Ah, asukal. Ayan ang gatas.
Gatas.
Wow. Sarap yan boss ah. Ano oh. Yan po ang thirty pesos. Grabe, ang daming buko at saka gatas. Maalat-alat siya guys na konti. At lasang-lasa mo yung gatas. Grabe, overload yung gatas guys at saka yung buko. Hello te, anong paninda mo te?
Ah, chicken tempura po, fish fillet, shrimp tempura.
Magkano to te?
fifteen, fifteen, twenty-five, ten po.
May sauce po ba yan te?
Meron po, sir. Ito po yung mga sauce namin.
Ano po to?
Spicy po, cheese, saka garlic mayo po.
Yun. Fish fillet. Yun. Ito na siya.
Opo, yan na.
Yun. Mm. Grabe, sarap.